Magandang araw mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Jessica Villa at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder, at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Nakatanggap ang one thousand three hundred fourteen na estudyante mula sa Taguig City University ng kanilang allowance ngayong araw, July thirty-one sa Taguig City University Auditorium. Ang allowance na iginawad sa mga estudyante ay bahagi ng scholarship program ng lungsod sa ilalim ng Transformative Agenda ni Mayor Lani Cayetano. Ito rin ay isang mandato ng lungsod sa ilalim ng City Ordinance Number eight Series of two thousand nineteen. Ang mga Taguigenyong estudyante na first hanggang fourth year mula sa una at ikalawang distrito ng lungsod ay nakatanggap ng five thousand pesos hanggang ten thousand pesos na allowance katumbas ng dalawang semester sa loob ng isang academic year.
Walang sayang kapag ka nag-i-invest ka sa education. No? Hindi sayang pag nagbigay ka at namuhunan sa future ng younger generation.
Sa kasalukuyan, mahigit eighty thousand na Taguigeño scholars sa lungsod ang natulungan ng mga scholarship program na inilunsad sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Lani Cayetano. Tatagal ang allowance distribution para sa mga T C U students simula ngayong araw hanggang sa ikalawang araw ng Agosto. Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center zero two eight seven eight nine three two zero zero, Taguig Rescue zero nine one nine zero seven zero three one one two, Taguig P N P zero two eight six four two three five eight two or zero nine nine eight five nine eight seven nine three two, Taguig B F P zero two eight eight three seven zero seven four zero or zero two eight eight three seven four four nine six or zero nine zero six two one one zero nine one nine. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram at Taguig City at sa Twitter at I Love Taguig one. Muli, ako po si Jessica Villa at ito ang Taguig City Daily Report.